Kung sa N B A na pinakamalaking liga ng basketball sa mundo, hirap makapasok ang Pinoy. Iba ang kwento pagdating sa football. At kahit dito sa Pilipinas hindi pa ganun kasikat ang football, meron tayong mga kababayan na umabot sa pinakamataas na liga sa Europe. Mga liga na pinaglalaro ng mga top players sa buong mundo at tinitingala bilang ultimate destination ng mga footballer. Mula pa nineteen hundreds hanggang ngayon, may dugong Pinoy na na nakikipagsabayan sa mga kilalang club sa Europe. Unang-una sa listahan ay syempre ang isa sa tinuturing na GOAT ng Philippine football, si Paulino Alcantara. Noong nineteen twelve hanggang nineteen twenty-eight, striker siya ng F C Barcelona at kilala bilang first Asian football superstar. Higit three hundred fifty goals ang ginawa niya para sa Barca at siya rin na nagdala sa Pilipinas sa pinakamalaking panalo sa history, fifteen two kontra Japan noong nineteen seventeen. Isipin niyo yon, isang Pinoy ang bida sa football nung wala pa si Messi or Ronaldo. Fast forward naman tayo sa modern football. Kilala siya bilang number one goalkeeper ng national team natin, si Neil Etheridge. Unang sumabak sa Azkals noong two thousand eight sa Suzuki Cup Qualifiers. Simula noon, nakaipon na siya na mahigit eighty caps at tinuturing na best goalkeeper sa history ng Philippine football. Kasama siya sa Miracle in Hanoi noong twenty ten at isa sa mga dahilan kung bakit nakapasok tayo sa twenty nineteen Asian Cup. Sa club career naman, dati siyang kasama sa Fulham F C sa England. Pero bihira siya makalaro sa Premier League noon at kadalasan sa mga cup games lang siya ginagamit. Pero noong twenty eighteen twenty nineteen season, matapos niyang tulungan ang Cardiff City na ma-promote sa top division, nakilala siya bilang unang Southeast Asian goalkeeper na nakapaglaro sa Premier League. At naglaro siya ng thirty-eight matches sa season na yon. Sunod naman si Stephan Schrock. Nag-debut siya para sa Azkals noong twenty eleven at mula noon ay nakapagtala siya ng higit sixty caps. Kadalasan bilang captain ng team. Naging malaking tulong ang kanyang leadership sa Suzuki Cups at World Cup qualifiers bago siya nagretiro sa international football noong twenty twenty-three. Sa club career, naglaro siya sa Bundesliga para sa Hoffenheim at Frankfurt. At doon niya nakaharap ang ilan sa mga pinakamagagaling na player sa mundo. Lahat ng experience na yan ay dinala niya pabalik sa Pilipinas para iangat ang laro ng Azkals. Sunod ay si Paul Mulders, isang attacking midfielder na galing Netherlands. Sumali siya sa Azkals noong twenty eleven at nakapagtala ng forty-four caps at two goals para sa Pilipinas hanggang two thousand eighteen. Siya yung playmaker ng team sa midfield. Kilala siya sa galing sa pagpasa at kontrol ng laro. Sa Europe, naglaro siya sa Eredivisie o ang pinakamataas na liga sa Netherlands para sa A D O Den Haag at nakalaban niya ang malalakas na team gaya ng Ajax at P S V bago siya nagdesisyon na i-represent ang Pilipinas. Ngayon, punta naman tayo kay Jerry Lucena. Isa siya sa pinaka-solid na defenders ng Azkals mula twenty eleven hanggang twenty sixteen. Bahagi siya ng mga team na umabot sa semifinals ng Suzuki Cup. Sa club football, halos buong karir niya ay Denmark's top division o sa Danish Superliga. Matagal siya naglaro para sa A G F Aarhus bilang regular starter sa depensa.
At isa sa mga pinakabagong dagdag sa national team natin ay si Gerrit Holtmann. Una na call up noong two thousand twenty-two at sa kanyang debut sa Asian Cup qualifiers, siya ang nagbigay ng winning goal sa ninety-third minute laban sa Mongolia. Kahit bagong salta pa lang, makikita na agad ang epekto ng kanyang bilis at skills sa team. Sa club career naman, naglaro siya sa Bundesliga para sa Mainz zero five at V F L Bochum. At ilang beses na din niyang pinakita ang talent sa top league ng Germany, kung saan nakakascore ito ng goal at gumagawa ng mga chances para sa kanyang team. Ayun lang muna, no, para sa listahan ng mga players na naglaro sa national team natin at nakapaglaro sa top league sa Europe. Pa-comment na lang sa baba kung may hindi ako naisama. Hindi man sila pinanganak sa Pilipinas o homegrown talent natin, ay naging proud pa rin naman sila bilang Filipino at pinili nila ang Pilipinas para i-represent ito. At saludo pa rin ako sa kanila dahil doon. Para sa mga ganitong kwento tungkol sa football, mag-comment lang kayo sa baba at pag-usapan natin yan. Pahit na din ang bell button para lagi kayo updated sa mga kwento ng football.